Ah, magandang araw po. Kuha po kami ngayon Indian Mango kasi ah, taglaos na ng Indian Mango, namimiss ko na Indian Mango. Buti na lang po may natira pa isang puno na may bunga. Sige po, umpisahan ko na. Yan na. Ito po. Nakakuha na ko Indian Mango, anim na pira- piraso. Babalatan ko po, hugasan ko muna po to. Tapos, ah, ito po. Kainin po namin ngayong araw to kasi matamis to. Masarap to. Hugasan po natin. Yan. Anim na piraso po ito. Naglilipo kasi yung ano, yung kapitbahay namin. Ay, kapitbahay yung... Ayan. Babalatan ko na itong Indian Mango. Uy, dilaw na dilaw. Ay, sarap kainin ito. Yummy. Yung mga hinahanap ko lagi. Sarap talaga ng Indian Mango. Kasi ito yung pinakagusto ko sa lahat na kainin. Sa mangga. Indian Mango talaga. Kaya nga tinawag na Indian Mango to. May ano to, may may dalang balahibo lagi sa puno. Alam mo yung mangga walang bansag. Pero itong Indian meron. Kasi galing daw to sa, sa India. Nung dumating sa Pilipinas, may kasama ng ano, balahibo ng manok. Kaya Indian Mango. Tapos po, ito. Paghandaan po natin ang ano to. Ipapartner po natin dito. Bagoong. Tirong. Ito po yung bagoong na tirong. Nung tag-ulan po kasi, nakapag-ipon ako nito. Nagawa ko ng bagoong. Pinaghandaan ko po yan lagi sa ano, sa mga sausawan. Tulad ngayon, may sausawan kami. Ay, masarap sa mangga niyan. Yan po. Ha? Puro yan, tirong. No? Mangwa. Masarap. Hmm. Parang talagang... Yan po. Tapos lagyan po natin ng sili yan. Yung sili doon sana mo. Ubos yung sili ko dito. Ano sili do? Papakita pa natin yan do. Ito po, nakakuha ko sili. Lalagay ko dito sa bagoong. Dudurugin ko. Ito po, pag natikman nyo talaga to, ay naku po. Hanap-hanapin nyo araw-araw ang Indian Mango tsaka yung bagoong na to. Ito yung pinakamasarap na bagoong sa amin, tirong. Kaya pag gusto nyo yung bagoong po, punta kayo dito sa amin sa Bataan, sa Bagac. Marami po dito masasarap na isda. Tapos sa paghiwa, ganito na lang. Kasi para hindi naman ano, hindi naman lugi sa hiwaan. Pang plato please. Ito po, lalagay natin sa plato ha. Ayan ha, ating kapatid yan ha. Kain po kayo. Hati-hati lang tayo. Hindi natin biglain, no?
Sige po. Sige, tikman nga natin kung totoo nga sabi nila pag Indian Mango masarap. Lalo sa bagong isda, sa tirong. Tikman ko nga yung mga sinasabi na mas napakasarap daw nito. Ang sarap! Lasang Indian Mango. Ah, naghalo yung, naglalaban yung anghang, alat, tsaka asim. Ang sarap pala. Hmm? Ang lasang Indian Mango nga. Tikman ko nga ulit. Hindi ko malasahan. Ang sarap nga talaga. Mangga nga. Hindi ba? Hindi ko kumain. Sige kayo. Hindi ako Indian Mango. Hmm. Totoo lang talaga itong pinakamasarap na sausawan. Lalo alamang naman sa mga mura. Pag mga magugulang, ito talaga sausawan. Hmm. Tikman yung aking anak, anak. Sausawan mo. Hmm. Anak ko. Anak ni Kanong Tisoy. Hmm. Anak, masarap. Hmm. Punta na kayo dito, manghingi na kayo. Hmm. Yung taga-edit ko, si Dodong, naglalaway. Okay, salamat. Ah, paki-click nyo ako, paki-follow ah. Notification bell nyo ako, subscribe nyo ako para lagi kayo updated sa mga bago upload kong videos. Kung gusto nyo talaga manghingi, punta kayo dito. Sungkit ko kayo. Bigyan ko kayo bagong. Okay. Magandang hapon nga.